Mabuhay, magandang araw. Senior citizen sa Butuan City, lumahok sa iba't ibang kompetisyon sa pagdiriwang ng National Elderly Filipino Week. Narito ang buong ulat.
Walang kupas sa pagpakitang gilas ang ating mga kababayang senior citizen dahil sa kabila ng kanilang edad, aktibo pa rin sila sa paglahok sa iba't ibang kompetisyon. Ito ay sa makulay at masayang pagdiriwang ng National Elderly Filipino Week sa Butuan City kung saan ibinida ng ating mga lolo't lola ang kanilang talento sa pagsayaw at pagkanta sa kompetisyon sa choral, ballroom dance at duet.
Buhaton nako kutob nga sila malipay o kami pod malipay kay ang among gibuhat para sa tanan sa mga katawhan.
Nalipay gyud ko kay daghan pud kay mi nga mga senior naka-attend, naka-perform gyud ko sa akong gusto nga mokanta gyud.
Ang selebrasyong ito ay pinangunahan ng National Commission of Senior Citizens kasama ang lokal na pamahalaan ng Butuan sa tulong ng City Social Welfare and Development Department at Regional Interagency Committee for Senior Citizens. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ni Sarah Rose Salingay, Project Development Officer 4 ng NCSC Caraga ang lahat ng sektor na nagbigay suporta sa mga elderly persons at umaasang mas marami pang lalahok sa pagdaraos sa selebrasyon sa susunod na taon. Binigyang diin din ni CSWDD Butuan Officer Golda Pocon na patuloy ang mga ahensya ng gobyerno sa pagbigay serbisyo at pagpapatupad ng programa para sa kapakanan ng mga senior citizens. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Bagong Pilipinas.
Samantala, narito na ang nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng CaragaInfocusNews. Isinagawa ng Department of Trade and Industry o DTI Caraga ang 2024 Fiesta Haraya Creative Caraga Festival na sinimulan nitong 15 hanggang 18 ng Oktubre sa Butuan City. May iba't ibang aktibidad na naganap upang ipakita ang mga creative domain at palakasin ang creative industry sa rehiyon. Ayon kay Assistant Regional Director Brenda Corvera, layo ng aktibidad na mas mapalawak ang kaalaman ng mga Caraganon ukol sa creative industry at matulungan ang mga manlilikha sa rehiyon na mapalawak ang kanilang pakikipag-ugnayan at makahanap ng potensyal na kliyente. 432 persons with disabilities o PWD sa bayan ng Buenavista, Agusan del Norte ang nakatanggap ng tig 2,220 pesos na cash assistance galing sa DSWD Kalahi Seeds na ginanap sa Barangay 2 Covered Court. Ang kauna-unahang payout para sa mga PWDs ay naglalayong mabigyan ng tulong pinansyal ang mga PWD sa pamamagitan ng Cash for Work program payout kapalit ng kanilang nagawa at kontribusyon sa mga proyekto sa komunidad.
Tumanggap ng tig 3,000 pesos financial assistance ang may mahigit 1,000 mag-aaral ng Philippine Normal University Mindanao sa ilalim ng Tulong Eskwela Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Inabot mismo ng provincial government sa pangunguna ni Governor Santiago Cane Jr., 1st at 2nd Districts Congressional Representatives Adolf Edward Plaza at Alfel Bascos, kasama si Congressional Chief of Staff Patricia Ann Plaza sa isinagawang payout sa PNU Mindanao Campus. Layo ng nasabing programa na makapag-abot ng tulong pinansyal para sa gastusin ng mga mag-aaral. Naging bahagi si Mayor Paul Dumlao sa isinagawang Safety Culture Awareness Campaign Caravan na inorganisa ng Maritime Industry Authority o Marina na may temang Ligtas Biyaheng Dagat nitong ika-17 ng Oktubre sa Surigao City. Layunin ng kampanya na palakasin ang mga protokol sa kaligtasan sa paglalakbay sa dagat at protektahan ang mga pasahero, tripulante at maging ang sasakyang pangdagat. Parte ng kampanya ay ang paglagda ng isang Memorandum of Understanding o MOU sa pagitan ng lungsod ng Surigao at Marina na magtutulungan sa pagsulong ng mga hakbang pangkaligtasan sa dagat. Kinilala ang mga kinatawan ng Tagbina, Surigao del Sur sa isinagawang National Bayani Ka Awards ng DSWD noong 10 ng Oktubre sa Quezon City. Pinarangalan si Hawuda Nilbert Sahay ng Indigenous Peoples Welfare Award para sa kanyang adbokasiya para sa mga karapatan at kapakanan ng mga katutubo. Kinilala rin ang Barangay Development Council Technical Working Group ng Barangay Quezon bilang nominee para sa Gender and Development Award. Barangay Local Government Unit ng Barangay Santa Fe na nominado para sa Improved Local Governance Award, Barangay Kahayagan na kinilala para sa kanilang Operations and Maintenance Group. Si Jonel Husain ay nominado din para sa Exceptional Youth Volunteer Award. Ginawaran din ng katibayan ng pagpapahalaga si Glenn Lazaro, Municipal Area Coordinator at Chief ng Special Programs Division bilang pagkilala sa kanyang walang sawang suporta sa Kalahi Seeds Program. Matagumpay na ibinahagi ng lokal na pamahalaan ng Dinagat Islands na pinamumunuan ni Gobernador Nelo P. Demerey Jr. sa tulong ng Provincial Veterinary Office ang Egg Production Livelihood Project sa ilalim ng Babaeng May Itlog Program ng Helen's Women's Association at Liberty Women's Association ng Loreto, San Vicente Women's Association sa lungsod ng Tubajon, Group of Women's Active Farmers Association sa lungsod ng Libjo at ang Cayetano Women's Association sa Dinagat. Bawat asosasyon ay nakatanggap ng libreng 300 heads ng ready-to-lay chicken at 18 sako ng feeds. Door-to-door din ang pamamahagi ng mga benepisyaryo ng Egg Production Project. Ang programa ng Babaeng May Itlog ay naglalayong mabigyan ng prioridad ang mga kababaihan sa probinsya ng Dinagat Islands ng sapat na kabuhayan. At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa Caraga in Focus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Marish Saladanya. At para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.